Matatandaang kapapasok lamang ng karakter ni Maricel Soriano na si Amanda Paraiso, ang lola ng mga karakter nina Charlie Dizon, Alexa Ilacad, at Loisa Andalio sa kwento. Ibinahagi ni Ambet Nabus sa isang episode ng Marites University noong Biyernes ikadalawampu ng Oktubre, ang napag-usapan nila sa isang dinner kasama si Diamond Star Maricel Soriano. Matatandaang maraming nalungkot at nagulat kamakailan ng matsugi kaagad ang karakter ni Maricel bilang Amanda Paraiso, na lola ng mga karakter nina Charlie Dizon, Alexa Ilacad, at Loisa Andalio sa teleseryeng Pira-Pirasong Paraiso, ang kauna-unahang kolaborasyon ng A B S C B N Entertainment at T V five. Ayon sa mga lumabas na balita, ang itinuturong dahilan ng bigla niyang pagkatsugi ay dahil umano may ongoing series siya sa Prime Video which is Linlang, kung saan niya kasama sina Kim Chiu, Paulo Avelino, at J M De Guzman. Pero kasi tapos na yung shoot ng Linlang, pagdududa ni D J Jhaiho. Saka kataka-taka raw, na nag-launch ng napakapasabog na presscon, para sa pag-entrada ni Maricel Soriano sa nasabing serye, tapos tsutsugiin lang agad. Inabangan pa nga ng mga manunood ang tapatan ng karakter niya at ng karakter na ginagampanan ng kapwa niya veteranong artistang si Snooky Serna. Pihil na pihil naman si Ambet na magbigay ng buong detalye sa nasabing isyo, kahit may hint siya kung sino sa apat na apo ng karakter ni Maricel ang nakaalitan nito. May hint ka doon sa apat na nakaalitan o wala? Tanong ni D J Jai kay Ambet. Mayroon, natatawang sagot niya. Sinubukan pa siyang sukulin ni D J Jai, pero sinaway niya rin ang huli. Dahil sa oras na magbigay naman umano ang mga sangkot na tao ng permiso para espil ang tsaa, sa Marites University daw unang malalaman ang pasabog. May hula naman ang mga netizens, kung sino ang nakalaban ni Maricel Soriano, dahilan ng kanyang pagkatsugi, ay si Charlie Dizon umano. Dahil sa totoong buhay, may kasamaan raw ang ugali nito.